Hmm, tayo na nagbukas. Parang walang tao na. Oh. <laughs> Ay, playground natin yan. Walang tao. Halika, halika, halika. Walk tayo. Walk tayo. Sus, wala pa sa mood ang bata. Sige na. Kat. Ayan. Oh. Playground natin. <laughs> Oh. Playground natin for today until tomorrow. <laughs> Walang tao. <laughs> Tayo lang. Tayo lang.
Hello.
Tayo lang. Mm-mm. Baba. Kunin natin toys. Kunin toys. Yes, let's go!
Doggy.
Let's go, Taki Taki! Let's go! Takbo! <laughs> Okay, may mood na ang Alon Gray. Nasa mood na ulit. Ah, help mo si Papa maghakot, ha? Help mo si Papa?